Hello, magandang araw mga kabayan. Eh, topic natin ngayon araw sa Kalakhang, Maynila, sa nasasakupan ni Mayor Lacuna, Honey Lacuna, kagalang-galang. Yan, kagalang-galang na Mayora, siguro may paparating lang kami sa'yo dahil kung ito ay hindi nyo po alam, yung mga pinagagagawa ng inyong mga tauhan sa baba, eh sa pamamagitan ho ng video na ito, eh sana aksyonan nyo po ito. Kasi masakit na po sa mata na parang ano, itong mga tauhan ninyo eh parang walang nagsasabi sa kanila na mali po yata yung napasok nilang trabaho. Ito, sisimulan natin ito, Mayora, sa ano, yung sana makarating ito sa inyo. Tulungan nyo ako na makarating ito kay Mayora. Na makarating po sa iyo itong video na to. Simulan po natin ito dyan sa may inyong bakuran sa City Hall ng Maynila. Nandiyan dyan yung S M Manila. Kasi usually nung isang araw, tinanong ko yung inyong M T P B na naka-duty dyan, kung saan ba yung ano, yung saan ba talaga yung sakayan at babaan dyan sa may S M Manila. Kasi yung drop off dyan sa loob, linagyan po ng harang na kapag galing po kayo dito sa may tulay, dito sa may mga kondo, eh marapat na U-turn pa kayo kasi sinaraduhan, linagyan ng harang. Ngayon, ang tagiliran no ng S M Manila, eh linagyan ho lahat, no loading, unloading. Ang tanong ko po sa kanya, Mayora, ito, simple lang naman. Saan ho ang dapat sakayan at babaan dito sa bandang S M na to? Dahil may mga kondo po dyan eh, eh lahat po bawal magsakay. Eh, ang sagot po sa akin, nung inyong M T P B na babae, eh, nakita mo na ikang bawal. Bawal yan magsakay. Ah, kaya nga ho ako nagtatanong, saan ho ba ang tamang sakayan at babaan ng sa ganon, yung mga nanggagaling sa kondo na lumalabas, alam din ho nila kung saan sila mag-aabang ng sasakyan para doon na ho sila magsakay. Yun lamang ho, Mayora, na sana maaksyonan nyo po itong mga to dahil parang di yata nila alam ang ginagawa nila. Dumako naman po tayo, Mayora, dito sa mga M T P B nyong naka nakadownload dito sa mga kanto ng inyong mga stoplight. Ito number one. Ito total na sa nabanggit ko na yung S M Manila. Dito sa may un-, bandang unahan na to ng stoplight, ay ano mo yung Mayora, hindi naman nagtatrabaho. Ano ba naman yan? Nasa kabila, nag-aabang lang. Hindi naman ho talaga nagmamando ng traffic. Kaya ang inyong nasasakupan, napaka-traffic ho, Mayora, sobra. Ito, Mayora, yung makakarating sa inyong video, sana aksyonan nyo po ito dahil nakikita ko yung mga M T P B na to, nung mga nakaraang administrasyon ng mayor, sila na po nakalagay. Kaya ano mo, sanay na sanay na po talaga sila. Sanay na sanay silang kung saan yung puno ng mangga, kung saan yung puno ng poste, andun sila nakatayo, nagkukumpulan. Ngayon po, Mayora, ito, para makarating sa inyo, baka hin-, kasi may pasahero ako nung nakaraang gabi na sabi nga, ay kayo naman ay napakabait na tao, maganda ang layunin sa ating bayan. Eh sana, kung hindi po nila ito kayang gawa ng paraan yung mga traffic ng Maynila at hindi, hindi po sila nagtatrabaho, <laughs> Mayora, eh. Kung makikita nyo po ito, isurprise nyo po itong ikutan, mga nandoon lang ho sa kabila talaga lahat. Kung saan yung stoplight, nandoon sila sa kabila, mga nakatayo, nag-aabang lang. Hindi, pinanonood lang ho nila, nagkabuhol-buhol na yung traffic. At masipag ho sila, Mayora, manghuli. Ito, it is, papangalanan natin, Mayora, para alam nyo po yung mga lugar na para sa akin po, ang tawag ko sa kanila, Magikiro. Ito, Loyola, corner Lacson. Meron po dyan seven eleven at may mga puno po dyan. Kapag galing po kayo dito sa may bandang simbahan, palabas ka ng, papunta ka ng Quezon City, meron po dyan enforcer. Minsan nga daw, kasi pinagtanong-tanong ko na din po sa mga nakatira dyan, eh minsan nga umaabot daw ng pito sila dyan. Pero ang traffic dyan matindi. Hindi po nila ginagawa ng paraan ang traffic dyan. Pero tuloy po sa panguhuli. Eh sa halip eh, maibsan yung traffic, yung mga hinuhuli nila nakabalagbag pa ho. At kinakausap nila, hindi, hindi naman tinitikitan agad-agad. Eh lalong nagkukos po ito ng traffic.
Dumako naman po tayo dito, itong Loyola, Mayora, araw-araw tuwing ar- ay, araw-araw po to traffic po dyan. Kasi may makikita ho kayong mga enforcer dyan, mga nasa gilid lang, hindi naman ho talaga nagmamando ng traffic. Ang binabantayan po nila dyan, may mga trap po sila dyan, ng, yung signage ng kalsada. Eh talaga naman, Mayora, masakit po sa mata pag nakita nyo. Kaya kasi, kung hindi ko naman ito ipaparating sa inyong video na to, imahe nyo po, Mayora, ang nasisira. Kaya kung hindi nyo po alam, ay marapat po, Mayora, siguro itong mga traffic enforcer na tong tamad na hindi naman ho talaga balak magmando ng trapiko, ay palitan. O kaya naman, bigay na lang ho natin sa mga pulis, sa ating magigiting na pulis, mababait pa. Kapag hindi ka sumunod sa, sa trapiko, eh ticket ka sa kanila. Kaysa naman ho dito sa mga M T P B na iba na tong M T P B na hindi naman nagmamando ng trapiko, binabantayan lang ho signage ng kalsada, swerving, beating the red light, yun ho binabantayan nila. Eh kasi kaming mga motorista, Mayora, natural, yung mga driver na yan, nag-aabuluyan ng oras para naman yung iba kumita sa mahal ng gasolina. Dagdag pasanin pa po namin ito, Mayora. Eh ako po ay lubos na nakikiusap sa inyo na ito ay sana aksyonan nyo po. Ako po ay isang taxpayer din. Araw-araw libo ang ginagas ko. Pero ang kinikita ko, Mayora, barya. Yun po ang totoo kasi sa dami namin ngayon, gusto din hong mabuhay. Loyola, ito napakatindi ng traffic ho dyan tuwing hapon. Pero napakarami rin ho yung enforcer na nakabantay pero nandoon lang ho sa gilid. Hindi ho nagmamando ng traffic itong mga to. Bagaman kumakaway-kaway, andoon sa kabilang gilid, hindi po gumigitna. Kaya ho nagkakatukod-tukod kasi walang pumipigil ho sa gitna. Eh siyempre, ang mga motorista po, lahat ho yan, nag-aabol ng oras. Pagod. Ito, pangalawang papangalanan ko, Mayora, itong ano, nandito sa bandang Osmeña, Subil Osmeña. Eh talaga naman, Mayora, siguro ikutan nyo minsan na surprise ba?
Makikita nyo po sila nakahilira ang motor sa gilid. Diyos ko po. Ang traffic din ho dyan sa Zobel Roxas. Hindi din naman ho sila nag, nagmamando. Nag-aantay lang ho talaga sila ng mga nagkakamali. Eh siguro palitan ho natin, Mayora, yung pangalan ng nakalagay sa kanila kasi M T P B Traffic Enforcer. Pero makikita ho natin, hindi naman sila nagmamando ng trapiko. Eh kawawa naman ang pinasasahod doon sa kanila, eh pera ng taong bayan, tax. Eh mali po yata, napasok nilang trabaho. Eh kung ganun ho, Mayora, kaming mga driver papasok na din ho sa inyo. Total, tatayo lang naman dun sa kanto, manghuhuli, hindi na magmamando ng trapiko, eh siguro mabubuhay yung mga pamilya namin mga driver. Ganun siguro. Kasi ang nali-, nakikita kong problema, tulad nito sa S M Manila, nakalagay ho lahat bawal. Saan ho kami pupunta? Eh, naghahatid ho kami ng mga pasahero. At dumako naman po tayo, Mayora, dito sa Adriatico Corner, Adriatico Corner Quirino. Ganon din ho dyan, kapag tukod na ho dyan, wala nang enforcer. Nandoon ho sa may pintuan ng hotel, mga nakaupo sa motor nila, nagsisilpon. Pero active po silang manghuli. Kapag ho talagang nakita kayo, na-, nagpilit kayo, abe, ticket. Hindi ko alam kung tinitikitan kasi nakikipag-usap yung enforcer sa driver eh. Eh, pagkakaalam ko ho, kapag nahuli, tikitan mo. Wala nang pag-uusapan. Once na ibinigay po yung lisensya ng driver, accepted ho na may violation. Wala nang kung ano-anong salita pa. Eh siguro, Mayora, kung ganun lang din naman, kasi sa malo ng gasolina ngayon, Mayora, medyo mabigat na po. Makarating ho sana itong video na ito sa inyo. Nagiging pabigat na po sila sa amin mga driver. Unang-una, yung traffic ho, napakabigat po sa Maynila. Kasi parang wala na rin ho kasi traffic enforcer na nagmamando. Nandudun ho lahat sa gilid. Ito pangatlo, Mayora, babalikan ho natin dito sa may City Hall. Kapag ho kayo galing nyo dito ng galing ho kayo dito sa may L R T, kakanan ka papuntang Quiapo, baka naman pipwedeng aksyonan yung mga naka anong enforcer dyan, motorcycle unit. Kasi wala naman nung stoplight ho dyan. Anong ginagawa ho nila dyan? Na, makikita ho natin, nagkukumpulan ho sila dyan, tinitingnan ho. Ay ang huli ho, ang huli ho nila dyan, swerving. Ay paano po kapag dayo ho kayo sa Maynila?
Lagay na ho natin, galing ho dyan sa City Hall. May kinuha naman kung anong mga dapat kunin, eh may sasakyan ho yung tao. Eh first time ho sa Maynila. Nagkamali ho ng kabig ng manibila. Eh, may nakaabang na po. Pero wala pong traffic enforcer, ay wala pong stoplight dyan. Samantalang yung traffic papunta ng Quiapo sa tuwing hapon, abi napakatindi po. Nakikita ho natin yan, Mayora, tuwing gabi, kaway sila ng kaway kapag wala hong traffic dyan dito sa may sakaya sa loading bay ng mga jeep. Halip na makasakay ho yung mga tao, nahihirapan gawa ng eh grabe, Mayora, siguro pakiaksyon na naman itong Mayora dahil napakamahal na ho ng gasolina ngayon. Nagiging pabigat pa ho sila sa amin. Dahil paano nung nahuli ka na nga, perwisyo ka na sa pagkahuli mo, perwisyo pa ho sa pagtubos ng lisensya dahil matagal ho magtubos ng lisensya dyan sa City Hall ng Maynila. Di ho ba? Eh sayang naman po yung pinasasahod sa kanila. Eh mga taxpayer naman po kami. Ngayon, kung hindi naman ho nila gampanan yung trabaho nila, abay dapat palitan na ho natin ang pangalan yung traffic enforcer sa likod nila. Siguro, hanapan nyo na lang ho, M T P B Magikero. Ganun na lang ho siguro, wag ng traffic enforcer. Kasi hindi naman sila nagmamando. At dumako naman po tayo dito sa may ano, sa may Doroteo Jose, lagi ho dyan. May isang U-turn slot dyan, lagi hong may bantay dyan. Pero wala naman nung in-, wala naman po dyan ano eh, stoplight. Animoy sanay na sanay na po itong mga ito. Parang hindi na po yata takot sa inyo ito, Mayora. Kaya itong video na to, sana makarating po sa inyo, Mayora. Kawawa po kaming mga motorista. Siguro, kung hindi nyo man palitan ito, siguro turnover nyo na lang po siguro to sa magigiting nating pulis. Kasi sila, handa naman ho silang magbigay ng ano sa mga motorista. Mas magagan, mas pabor pa po ako pag pulis ang humawak sa traffic ng inyong departamento. Eh siguro itong mga tamad na M T P B ninyo, eh ilagay na lang ho natin siguro to sa magwawalis.
Para may pakinabang. Ngayon, Mayora, kung makarating man sa inyo itong video na to, siguro ang ano ko lang dito, eh, pa, pakiaksyon na naman po kasi mabigat na po, mabigat sa loob namin ng mga motorista na araw-araw ho kay kami ang inaabangan, ay nandiyan dyan yung traffic, pinanunood lang ho nila. Trabaho nila eh magmando ng trapiko, paluwagin ang kalsada. Yun lamang po, Mayora, siguro kasi masama sa kalooban ng mga motorista na araw-araw hinahunting nila, hindi naman totally nagtatrabaho. Eh, siguro eh, ano natin tong mga traffic enforcer ninyo, ipasyal natin ito sa Makati or sa ibang lugar ng Kamaynila na katabi ninyo para makita po talaga nila kung paano magmando ng trapiko. Hindi po kat, hindi po katwiran na pagod kasi iyan po yung trabaho ninyong pinasok. Napakarami po ng sasakyan, kaya po kayo pumasok mag-traffic enforcer kasi magmando, mag-ayos ng trapiko. Eh kasi kahit na sobrang haba na ho ng traffic, ando doon ho sila sa kabila, hinahayaan lang. Nakikita ko po dito sa Lacson Corner, <clears throat> Espanya. Nakikita ko po minsan dyan, M M D ang nagmamando, yung mga inyong M T P B, ando doon ho sa kanto, sa gilid lang. Di ba ho? Eh kung ganun din lang ho, ibigay na ho natin sa pulis or kaya sa M M D A, sila na lang ho magawa. Kaysa naman ho, pasahuri na pasahuri natin itong mga M T P B na to, eh abay, ang lalaki na ho ng tiyan. Wag ho kayo magagalit dahil nakikita, yung mga M T P B, wag ho kayo magagalit sa sinasabi ko dahil araw-araw ho, nakikita ko ho kayo. Ginawa ko lamang ho itong video na to para iparating sa inyong amo at sa butihin natin na Mayora ng Maynila na baka hindi niya ho ito alam. Sa pamamagitan ho ng video na to ay pakiaksyonan. Yun lamang ho. Kasi medyo sa bigat na ho ng gasolina ngayon, araw-araw nyo pang binibiktima yung mga motorista, eh gayong alam nyo naman sa sarili nyo, hindi naman ho talaga kayo nagtatrabaho eh. Dahil kayo mga traffic enforcer, M, M, M T P B ng Maynila, Ang inutos sa inyo siguro ni Mayora, magmando ng trapiko, paluwagin yung kalsada, gawaan nyo ng paraan kung may magagawa. Hindi yung tatayo lang ho kayo sa isang tabi, kung saan ho yung may poste ng Meralco, may poste ng L R T, saan ang may puno ng mangga, doon kayo mag-de-deploy. At kung may bitin the red light, eh talaga naman, sayang ho yung ibinabayad sa inyo, galing ho yan sa tax ng bayan. Di ba? Kaya kung hindi nyo naman ho kaya, eh dapat kusa na kayo mag-resign sa inyong mga trabaho. Eh kung ganun din lang ho ang labanan, eh lahat ho kami mag-a-apply na sa City Hall ng Maynila, M T P B na rin. Kasi masarap ang buhay ng mga ganyan. Susuot ka ng uniforme, may panikit ka, tatayo ka lang doon sa gilid ng im-, stoplight, aabangan na lang natin yung talagang naghahanap buhay din, aagawan, aagawan namin ng pagkain yan. Ganun ang labanan. Kaya sana, Mayora, itong video ko na ito, eh, siguro dapat paki-action na naman. Kasi talagang mabigat na ho. Ito, biruin nyo. L T F R B, magbibigay po sila ng subsidy para sa amin. Eh, kayong yung mga tauhan nyo naman po, parang wala ho yatang mga puso. Walang patawad. Buti pa ho yata ang pulis, pag dinampot ka, eh may imbesti-, imbestiga. Sa kanila, hindi na. Wala nang first open. Di ba ho? Eh, yun lamang ho, Mayora, yung sa video na ito, kung, kung hindi ho kaya ng ating mga M T P B sa Maynila at nandiyan lang naman ho sila, pakuya-kuya ko, hindi naman ho talaga nagmamando ng trapiko, ay marapat siguro maraming may gusto dyan. Eh, pwede naman dyan sa im-, pwede naman yung pulis natin ng mga masisigasig, masisipag na pulis, ay doon na lang ho natin ibigay ang trabaho na yan. Sa ganun, yung matitigas ang ulo na yan na i-trike, eh siguro naman matatakot na yun sa mga ating kapulisan. Di ba po? Eh kasi itong video na to, hindi ko to ginawa para awayin po kayong mga M T P B. Kasi hindi naman ho lahat sa inyo tamad. Yung iba naman ho talagang masipag din. Nakikita ko din naman ho. Pero sana, Itong mga luma na to na ilang putol ng tahid, ki Atienza pa, ki Lim, napunta ki Erap, napunta ki Isko Moreno, napunta na ki Lacuna, ay talaga naman siguro sipain nyo na to. Ang haba na ng tahid, hindi, abay, mantakin natin, Mayora. Ang M T P B nyo, naka, nabubukod tangi. N MAX na ang motor. Oh, di ba? Saan ka pa? Hmm. Hindi ko kayo binibintangan kung ano ha. Nakikita ko ho. Yun lamang mga kabayan, mga Mayora, ito lamang po yung ano ko pakiusap po sa inyo, na pakiaksyon na naman, kawawa naman po kaming mga motorista. Wag naman po yung puro kuya-kuyakoy, gawa no ng paraan kung traffic ko talaga, tulong-tulong, tulad nung Makati, na kapag oras ng pasukan eh, nagtutulong-tulong, andyan lahat sila sa gitna, talagang hahatakin kayo pare-pareho, walang hihinto. Kapag naman uwian, hahatakin din kayo palabas. Ganun, ganun po sa Makati, sa ibang karatig lugar. Pero ho sa Maynila, iba po. Bulusok na po ang sasakyan, mga nakaupo lang sa tabi. Nagsisilpon. Di ba? Pag nagkamali po kayo, daig, daig pa nila si Mayora. Kung maka, makapag porma dyan sa gilid. Yan, sa may harap ng City Hall. Yung papunta ng Quiapo, laging araw-araw meron ho dyan. Ginagawa po nila <laughs> siguro dyan, nagpapahinga, pero namimirwisyo pa. Tama ba naman ho yun? Ay ang hinuhuli nyo, taxpayer, iyon po ang mga nagpapasahod ho sa inyo. Isip-isip din po, mga M T P B ng Maynila. Pira po ng taong bayan, pinasasahod ho sa inyo. Kaya wag nyo naman ho kaming pagmalupitan. Ayan lamang po, Mayora, ito. Sana makarating ho sa inyo ang video ko na ito. Lakas loob ko po itong ginawa para sa ganun maaksyonan nyo po ito. Yan lamang, bye-bye, Mayora. Kung sakaling kailangan nyo po ako, sasagot po ako sa inyo, Mayora. Kung gusto nyo pong masorpresa ang mga inyong tauhan, may dala po akong sasakyan araw-araw. Pwede nyo po akong tawagan. Susurpresahin po natin na kayo lang po ang sakay. Para po masabi nyo na hindi po ako sinungaling na tao. Yan lamang po, Mayora. Magandang hapon po sa inyo. Magandang araw sa lahat.